Magandang araw, atin namang dayuhin ang lalawigan ng Romblon. Ang Romblon ay isang kapuluang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyong MIMAROPA sa Luzon. Ang bayan ng Romblon ang kabisera nito. Ang lalawigan ng Romblon ay binubuo ng mga pulo sa dagat ng Sibuyan. Hangganan ang mga lalawigan ng Marinduque at Quezon sa Hilaga, Mindoro sa Kanluran, Aklan sa Timog at Masbate sa Silangan. Ang tatlong pangunahing mga pulo ay ang Romblon, Tablas at Sibuyan. Ang bayan ng Romblon ay isang ikaapat na klaseng bayan sa lalawigan ng Romblon, Pilipinas. Ayon sa senso noong 2020, ito ay may populasyon na 40,554 sa may 10,406 na kabahayan. Ito ang kabiserang bayan ng lalawigan ng Romblon. Ang Romblon ay nagmula sa lumang salitang Romblano na lumlum. Ang lumlum ay ang paglimlim ng inahing manok sa mga itlog hanggang mapisa at lumabas ang mga sisiw. Noong 1569, nang dumating ang mga Kastila sa Romblon, ay nakita nila ang mga katutubong aborigines. Ang mga katutubo ay advanced sa domestication dahil sa nakapagpaparami na sila ng mga manok para makain. Ito nga ay ang lumlum na paglilimlim ng inahing manok sa itlog hanggang mapisa. At dito ang lumlum ang pinagmulan ng pangalang Romblon. Ito ay naitala ng isang Kastilang historian na si Miguel de Loarca sa kanyang history book na Relacion de las Islas Filipinas noong 1598. Ang probinsya ng Romblon ay may tatlong main islands, ang Tablas Island, ang Sibuyan Island, at Romblon Island na kabisera ng probinsya. Ang salita dito ay Romblanon, Ilonggo, Asi, Unan at Tagalog. Ang Romblon ay napakayaman sa mineral na marmol. Ang marmol ng Romblon ang pinakamagandang uri ng marmol sa buong Pilipinas at siyang gustong-gusto sa ibang bansa. Noong 1898 ay itinalaga ni General Emilio Aguinaldo si Katipunan General Mariano Riego de Dios sa Romblon at matagumpay na nagapi ang mga Kastila dito. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.